bagu po mamayang namay nain eh bili muna kami ng olamski dito sa Rubes urban dance sana hi ligo sardes hi hello so naman hi sungit ng tyawa ko Hi. Hello, TikTok nga. TikTok. TikTok na. Let's go, TikTokers. TikTokers na. TikTokers. <coughs> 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 Yung yung na ng kamera mag-away, sana biglang <laughs>